Balik-Pilipinas na si Pangulong Ferdinand Marcos Junior matapos dumalo sa ika-apatnapu't anim na Association of Southeast Asian Nations o ASEAN Summit sa Malaysia. Bago nito, binigyang diin ng Pangulo ang malayang kalakalan na nakasalalay sa malayang paglalayag sa ikalawang ASEAN Gulf Cooperation Council o ASEAN G C C Summit na binubuo ng mga bansang Saudi Arabia, United Arab Emirates, Bahrain, Kuwait, Qatar at Oman. Sinabi ito ng Pangulo sa gitna ng patuloy na pangharas ng China sa mga barko ng Pilipinas sa loob ng ating Exclusive Economic Zone o E E Z sa West Philippine Sea. Sa pagpapatuloy ng talumpati, nagpahayag naman ng pagkabahala ang Pangulo sa nagpapatuloy na military operations ng Israel sa Gaza Strip. Sa usapin naman ng climate change, nanawagan si Pangulong Marcos sa G C C dahil sa kanilang oil and gas reserves para sa kontribusyon sa Loss and Damage Fund na tutulong sa mga bansang tulad ng Pilipinas na tugunan ang, ban- ang banta ng climate change. Ang Pilipinas ang host ng Loss and Damage Fund bilang isa sa mga bansang pinakaapektado ng climate change. Country Coordinator din ng Pilipinas para, As- para sa ASEAN G C C Relations. Pero higit na mahalaga sa bansa ang ugnayan nito sa G C C dahil sa kabuang dalawang milyong Pilipino na nagtatrabaho sa mga bansa doon.